Oh, good afternoon sa lahat. Ayan. Tara, mag-lunch tayo. Ito lang yung ulam ni Shee. Mayroong talong, mayroong okra, ayan, saluyot. Ayan. Kain-kain. Sarap nito pag may ginamos. O yung uyap. Ah, parang nasa Pinas lang. Mayroon tayong ano, panghimagas, mangga. Yan, yan lang. Sold na. Kailangan natin magtipid. Nako, pag-uwi ko ng Pinas, lahat gulay. Yan, maraming salamat mga kamamshi, mga kamikos-mikos. Tara, lunch tayo. Yan, God bless you all. Ingat po tayong lahat. Bye.